Epektibo na ngayong araw ang mas mahal na multa sa mga pasaway na motoristang daraan sa EDSA bus lane. May live report ang aming kasamang si Joshua Garcia. Rise and shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, simula ngayong araw ay ipinatutupad na ng Metropolitan Manila Development Authority ang mas mataas na multa sa mga motorista na hindi autorisadong dumaan sa bus lane ng EDSA. Audrey, aabot sa 30,000 piso ang multa na may rekomendasyon ng MMDA sa LTO na tanggalan ng lisensya ang sino man mahuhuli na dumadaan sa EDSA Carousel Bus Lane. Alinsunod ito sa inaprubahan ng Metro Manila Council o ang MMDA Regulation Number 23002. Mula sa dating 1,000 multa ay tinaas na ang first offense sa 5,000 pesos. 10,000 naman na may kasamang isang buwan na pagkakasuspindi ng lisensya at required umattend ng seminar para sa ikalawang opensa. Para sa third offense, 20,000 na na may kasamang one-year suspension sa driver's license at 30,000 penalty na may kasamang recommendation ng MMDA sa LTO para sa revocation ng driver's license. Ayon Audrey kay MMDA Chairman Romando Artes, hindi lamang sa umaga ang kanilang magiging operasyon katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno sa sektor ng transportasyon para matiyak na masunod ang nasabing regulasyon.
Po sa umaga, mag-ooperate ang MMDA, LTO, IAC at iba pang mga ahensya. Hindi man buong araw, pero i-spread out po natin yan, lalong-lalo na po sa rush hour.
Audrey, babala pa ni Artes sa mga motorista na magtatangka na tumakas o takbuhan ng kanilang mga enforcers ay automatic na sa third offense kaagad na may kaakibat na suspensyon ng driver's license.
Pag nag-attempt tumakbo yung pong motorista, automatic na third offense, in which case kailangan niya magbayad ng 20,000 pesos at suspension ng 1 year na lisensya.
Audrey, pabor naman dito ang karamihan sa mga motorista. Anila para din ito sa kaligtasan ng nakararami at para maturuan na rin ng leksyon ang ilang mga motorista na paulit-ulit na dumadaan sa nasabing bus lane.
Dapat lang para sa mga pasaway yun. Kasi kayabangan na lang yan eh. Para mauna lang sila, ayaw sila pumila.
Pero ano rin naman kasi bawal din naman talaga eh. Para siguro matuto rin yung mga motorista natin na wag na lang pasukin kaysa ano magbayad ng ganong kataas.
Audrey, magpasangga ngayon ay patuloy pa rin ang operasyon ng MMDA katuwang ang ibang ahensya ng gobyerno gaya ng LTO, maging ng HPG para matiyak nga na walang dadaan dito Na mga hindi autorisadong mga motorista dito nga sa bus lane. At kanina nga, no, bandang alas 6 ay pagdating na pagdating pala ni Chairman Artes ay may mga nahuli na ng mga sasakyan. Ilang minuto pala nakalilipas, maliban sa mga private ay may mga unmarked government vehicles din na tinikitan at pinagmulta ng 5,000 piso. Audrey?
Okay, Joshua, paano malalaman ng MMDA enforcers kung pang ilan ng offense meron yung motorista na daraan dyan sa bus lane?
Yes, Audrey, ayon kay Chairman Artes ay integrated na sila sa LTO at meron silang pamamaraan para ma-check kung pang ilang violation na ba ng motorista yung mga mahuhuli nilang dadaan nga dito sa bus lane. Audrey?
Okay, Joshua, yung mga nabanggit na multa, yun lang ba ang babayaran ng mga lalabag na motorista?
Yes, Audrey, buti na itanong mo yan. Nilinaw yan ni Chairman Artes kanina kasama ang LTO na maliban dun sa halimbawa 5,000 pesos sa first offense ay meron pa itong kaakibat na multa sa LTO. Once natutubusin yung lisensya, ito nga yung karagdagang 1,000 pesos para sa DTS o disregarding traffic signs, maging 1,000 pesos sa karagdagan para sa reckless driving. So kung susumahin, nasa 7,000 pesos sa first offense pa lamang pag nahuli dito sa EDSA Carousel Bus Lane. Audrey?
Maraming salamat, Joshua Garcia.